Hello guys, kumusta kayong lahat? Yung mga bagong silip ngayon, please subscribe muna. Tsaka pwede nyong i-share sa inyong mga kakilala, mga kaibigan. At likes na rin. Okay guys, thank you sa mga bagong subscriber. Thank you, thank you. Magtatanggal tayo guys ng damo. Dito tayo kasi yung may lilim. Saka ano sa iba eh, mainit. May araw. Dito may lilim. May ano ng niyog, puno ng niyog. Kaya dito tayo magtatanggal muna ng damo.
Guys, may ahas, oh. Nakita yung guys, yung ano, yan, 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 oh. Ayan. Ahas yan galing sa ano, puno ng niyog. Galing sa taas. Bumagsak. Ayan, ahas. Ewan ko anong kulay niya, anong tawag dyan. Ayan, oh. Kita yung guys, oh. Ayan, oh, guys, oh. Ayan, oh, ayan. Yan, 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 yan. Nasa ibabaw ng puti. Akala ko kung anong bumagsak. Ahas pala yan, oh. Mamaya kikilos yan, eh. Kasing laki ng, ay, kasing laki ng yun dyan, oh. Kamuting kahoy yan, eh. Yan yung nasa mga putol-putol na kamuting kahoy na, ano, tawag doon, yung tangkay ng kamuting kahoy, yung pinutol-putol ko. Andyan. Di kumikilos, guys, eh. Kasing laki ng katawan ng kamuting kahoy. Ayan. Pahinga ko ngayon eh, kasi tanghaling tapat eh. Paano ba para umalis? Ayaw umalis eh. Oh, ayan na, kumikilos yung ulo. Ayan oh, yung ulo, oh. Tingnan niyo yung ulo. Mukhang aakyat ulit ata sa ano, sa niyog. Mukhang aakyat ulit ata sa niyog eh. Ay, kanyang ulo, oh.
Ano siya? Para siyang ano, green. Kung aakyat sa niyog niyan, eh, ayoko pumunta diyan. Ayan, oh. Nananayo balahibo ko. <laughs> Baka umakyat sa niyog ulit. Ewan ko saan dumaan. Ayan, akyat nga sa niyog. Ayan, oh. Ayan na. Ayan, oh. Ay. Sus, hindi ako marunong ano. Ayan, oh, umakyat, oh. Ayan, umakyat, oh. Wala ko pang bato. Para umalis. Nasa taas na, umakyat ulit eh. Nasa taas ng puno ng niyog. Ayun, oh. Saan ba? Ayan, dyan, nandyan, dyan. Maliit lang. Ayun na, sa taas. Ayun na. Hi. Hindi ako makakapag-ano dito sa tapat ng niyog. Ano na, umakyat na, papunta na daw sa taas. Eh, maambon pa. Andyan yung ano, yung ahas. Umakyat doon. Pero siyempre, galing din siya sa taas, bumagsak lang siya papunta dyan. Kasi laki ng ano ko. Maliit pa. Kaya lang, grabe na kumagat yan. Galing doon sa taas. Tapos bumagsak siya doon. Tapos, nung inaano ko para tumakbo papuntang ano, labas, eh, umakyat ulit ng puno ng niyog. Ayan na, umulan na, guys.
Akala ko kung ano lang yung bumagsak eh. Akala ko yung ano ng niyog, dahon. Hindi pala, ahas. Diyan oh, diyan bumagsak. Yan, diyan yan. Galing sa taas. Binabato ko siya, parang lumabas eh. Para dumiretso lang papunta dun eh. Eh, hindi eh. Umakyat ulit doon sa likod. <laughs> Eh, binabato ko ay, hindi ko matama-tamaan eh. Mahirap na baka ulit eh, bumagsak siya eh. Yung isakto nandyan ako. Bagsakan ako. <laughs> Ay, umuulan, guys, eh. Ayan guys, makulimlim ang araw. Umulan kanina. Yan dito guys, oh, tanggalan ko na ng damo, oh. Medyo malawak yung aking natanggalan ng damo. Ayan, hanggang doon. Ay, umuulan ulit. Umuulan ba? Kulimlim eh. Sinusunog ko yung aking ano, mga damo. Malawak-lawak lang. Ano, malawak din yung natanggalan ko. Hanggang doon. Marami na kasing damo eh. Okay guys. Dito ko na tatapusin yung aking munting vlog-vlogan. Mag-ano sana ako doon. Magtatanim. Kaya lang, andyan yung ahas pa eh. Yung puno na yan, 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 dyan. Dyan, umakyat, umakyat ulit. Gusto ko magtanim eh. Siguro, sunod na lang araw. Sunod na araw na lang. Ano eh, tawag sa amin yung ahas na yun kasi green. Manlalayog. Tawag na manlalayog kasi ano yan eh. Bumabagsak. Bigla siyang babagsak. Yung tumatalon, ganyan. Kaya tawag sa amin layog. Tumatalon. Ay, umakyat ulit siya doon. Nung makita kong bumagsak siya, nung binabato ko, umakyat ulit doon. Kaya wala, eh, gusto ko palabasin eh. <laughs> Wala, umakyat eh. Okay guys, yun ang ginawa ko. Nagtanggal ng damo. Okay guys, thank you sa mga bagong subscriber ko. Thank you very much. Thank you. Ano dito, malinis na, oh. Tinanggalan na ng ano, yung, ano tawag, ano na yung mga damo diyan. Pinagpuputol yung mga kahoy din. Okay guys, so dito na lang tayo. Thank you sa mga bagong subscriber. Thank you very much. Okay? Kumusta ang buhay nyo? Ito ang aking buhay, ang buhay ni Waray. God bless sa ating lahat. Bye-bye.